Hello mga kaate! Welcome back to my channel. Kung di ka pa nakasubscribe sa channel ko, just subscribe Ate Moana Vlog. And then kung gusto mo lagi na papanood ng video ko, just hit notification bell. So today vlog is five months na si baby! Hi baby! five months ka na! Hello! Peekaboo! Peekaboo! Hello! five months na ang bebe! Bebe! Five months na siya mga kaate. Malapit na siyang kumain. Kakain siya next month. So, tatanungin natin yung uh, doctor natin kung ano yung mga dapat ipakain kay baby sa unang linggo ng kanyang pagkain. So, babanggit naman yun sa amin nung uh, uh, doctor namin kung ano. So, may check-up kami next month, June second. So, alamin natin kung ano yung mga ipapakain natin kay baby. Excited na ba yan? Excited na ba yung batang yan kumain? Ha? Dati lang sobrang liit lang ni baby, pero ngayon, um, five months na siya. Ang bilis lang ng panahon, di ba, baby ko? So, uh, may konti kaming uh, salo-salo dito lang sa bahay namin. Magluluto lang ako ng pansit, tas may ginawa akong biko, tapos may in-order lang ako na cake. Yun lang, konting salo-salo lang naman. <clears throat> Yun yung uh, monthly na ginagawa namin sa celebration ni baby. So, yun lang mga kaate. Pakita ko sa inyo mamaya kung ano yung mga handa ni baby. Bye! Wish ko lang naman kay baby Khael ay huwag siyang magkakasakit. Huwag siyang magkakasakit. Wish ko lang mga kaate kay baby is lagi siyang uh, maging healthy. Pagpatuloy lang niya yung kanyang pagkukulit. <laughs> Joke lang. Pagkukulit mo daw. Yan. Pagkukulit ng bata. Yan, mga kaate si baby. Hello. Uh, anong wish mo kay baby sa ika five months niya ngayon?
Wish ko lang, lumaki siyang malusog, may takot sa Diyos, at higit sa lahat, <laughs>
Ano?
Alimutan ko na sabihin ko. Tapos lumaki siyang malusog, may takot sa Diyos. Um, ah, <laughs> ano?
Yun lang?
Yun lang muna, nakalimutan ko na yung sasabihin ko.
<laughs> Okay, bye-bye.
<laughs>
Hello mga kate. So, pinick up ko na yung cake ni Khael. So, ito yung cake niya. Tadan! Yan yung in-order ko kay ate. Vanilla flavor lang yung in-order ko sa kanya. Next time na lang ulit ako mag-try na ibang flavor. Thank you ate sa cake. I love it. Happy five months!
Happy five months, Khael. Oh. Oh.
Bebe. Yan, sige, laruin mo na. Laruin mo yung mga laruan mo. Mga car.